Kumusta, mga kabayan? Alam nyo bang meron pang isang Filipino restaurant dito sa Ruwi? Ang laki nga ng space nila, kabayan. Pwede kayong mag-celebrate ng birthday dito or ibang parties pa. Tapos meron din silang pa-videoke while waiting for your food. Gusto ko sanang kumanta kaya lang pangit ang boses ko. Ito nga mga in-order namin, mga kabayan. Bulalo, pansit batil patong at lumpia. Siyempre, una kong tinry yung lumpia. Mm, masarap siya. Crunchy, savory, meaty. Itong pansit batil patong naman, first time ko tong itatry, guys, kasi I have never been tried this before. Wow, English. Masarap siya, salty in a good way, savory, and crunchy. Then tinry ko siya with the soup. Mas lalong nag-elevate yung lasa niya. Ang sarap niya, guys. Kung mahilig kayo sa pansit canton, this is for you. You must try this. Then dito naman tayo sa bulalo. Mmm, ang sarap. Sakto yung alat, hindi overcook yung gulay. And lastly, dito naman sa halo-halo. Masarap yung halo-halo nila, but a little bit disappointed. I think they can improve dito sa halo-halo, which is sinabi ko rin dun sa owner. Hi ma'am, shoutout sa'yo. And kung umabot ka sa part ng video na to, kabayan, tag mo na yung taong maglilibre sa'yo dito sa Kusinerong Pinoy Restaurant. And see you on my next vlog. Peace!